Pag-usapan natin ngayon kung bakit uh, karamihan sa atin ay mga mahihirap. Ano ba ang mga ugat sa kahirapan ng ating bansa? Pero bago yan, ako nga pala si Kuya Bruce T V, isang O F W, nagtatrabaho dito sa Middle East, sa Riyadh. Kung napapansin ninyo, bakit lumalaganap ang kahirapan ngayon sa ating bansa, sa Pilipinas? Marami sa ating mga kababayan ay halos walang mapagkukunan ng ikakabuhay. Dadagdag mo pa ang mga pabayang mga magulang, mga taong tamad at nalulong sa mga masasamang bisyo, at ang masaklap pa ay nasasangkot ito sa krimen. Gaya na lang ng mga pagnanakaw, kung ano pang mga masasamang gawain. Sabi nga nila, kapit sa patalim, para lang may mailaman sa kumakalam na tiyan o sa sikmura. Ngayon, sino ba ang dapat sisihin sa bagay na ito? Walang iba kundi sarili lang din natin mismo. Sapagkat tayo ang siyang gumagawa ng ating magiging kapalaran sa buhay. Magbago sana ang mga nagpabaya sa obligasyon sa pamilya at mga taong nagkakasala sa batas, at mabuhay ng patas at marangal upang magkaroon ng tunay na kaunlaran at kapayapaan sa lipunan na wala tayong inaapakang tao o mga mahal sa buhay. Kailan kaya tayo makapag-isip ng epektibong diskarte sa buhay upang umasenso? Di natin ito maisakatuparan kung hanggang ngayon tamang isip ka lang at mga plano, habang ikaw ay nakaupo lang sa sarili mong bangko o sa upuan. Ano-ano nga ba ang mga pangunahing dahilan kung bakit nasasadlak sa kahirapan ang marami sa ating mga kababayang Pilipino? Pag-usapan natin yan sa susunod na video.